Panginoong Diyos, aming Ama sa Langit, kami po ay humaharap sa iyo na may pusong puno ng pasasalamat at pananampalataya. Salamat po sa biyayang ibinibigay mo sa amin araw-araw mula sa kalusugan ng aming katawan hanggang sa kapayapaan ng aming puso at isipan. Ngayon, hinihiling po namin ang inyong biyaya at patnubay para sa aming kalusugan at kagalingan. Palakasin niyo po ang aming katawan laban sa anumang sakit at karamdaman at ingatan niyo po kami mula sa anumang uri ng kapahamakan at peligro sa aming paligid. Panginoong Diyos, batid namin na ang aming kalusugan ay isang biyaya mula sa inyo. Kaya hinihiling po namin na patuloy niyong ingatan at alagaan ang aming mga katawan mula sa anumang sakit at karamdaman na maaaring magdulot ng paghihirap at kahirapan sa aming buhay. Lord, bigyan niyo po kami ng pangunawa at kaalaman sa pag-aalaga ng aming kalusugan. Tulungan niyo po kaming maging maingat sa aming mga desisyon sa pagkain, ehersisyo at pangangalaga sa aming katawan upang mapanatili ang aming kalusugan at kagalingan. Mahal naming Panginoon, hinihiling din po namin ang inyong biyaya at pagpapala para sa aming isip at emosyonal na kalusugan. Palakasin niyo po ang aming kaisipan laban sa anumang mga problema, pag-aalala, pangamba at ipagkaloob niyo po sa amin ang kapayapaan at kagalakan sa aming mga puso. Hinihiling din po namin na patnubayan niyo kami sa tamang pamumuhay na nagtataguyod ng balanseng buhay. Ituro niyo po sa amin ang kahalagahan ng pagtulog ng sapat, paglabas sa kalikasan, pagpapahangin, pagpapaaraw, paglanghap ng sariwang hangin mula sa mga nature na ginawa mo para sa amin. At maging sa pagkakaroon ng oras para sa pahinga at pagre-relax upang mapanatili ang aming healthy bodies. Sa bawat araw ng aming buhay, aming dalangin, aming Diyos, patnubayan niyo po kami sa aming mga gawain at paglalakbay, sa mga pagsasakay-sakay, papunta at pabalik mula sa aming mga trabaho at pag-aaral at mga bagay-bagay na inaasikaso.
O Diyos, ipangalaga niyo po ang aming kalusugan sa bawat ginagawa namin, sa bawat hakbang naming mga ginagawa, at gabayan niyo po kami sa tamang landas ng kalusugan at kagalingan. Salamat po na ikaw ang aming proteksyon. Tunay nga na nakikita namin na hindi namin kayang proteksyonan ang aming sarili. Kami ay maaaring magkasakit o mamatay kahit na anong oras sapagkat napakahina lang ng aming katawan. Pero Lord, kami ay lumalapit sa iyo na ikaw ang magpoprotekta sa amin sa lahat ng mga sakit, sa lahat ng mga aksidente, sa lahat ng mga bagay na makakasama sa amin. Salamat po sa dugo mo na nagpoprotekta sa amin araw-araw. Patuloy mo kaming tulungan, Panginoon, na magtiwala sa iyo at tulungan mo kami na maging healthy lamang dahil sa dugo ni Jesus na nabuhos sa krus ng Kalbaryo. Salamat sa mga pagkain na pinoprovide mo na magbibigay sa amin ng kalusugan. Salamat din sa mga vitamins na natutunang gawin ng mga doktor para aming inumin sa araw-araw. Salamat sa mga dahon na nagbibigay ng proteksyon sa amin. Iniinom namin, ginagawa naming tea. Salamat po sa lahat ng ito. O Diyos, sa kabila ng lahat, Ikaw pa rin talaga ang may hawak ng aming buhay. Kaya naman patuloy kaming nagtitiwala at umaasa na kami ay aalagaan mo araw-araw. Salamat po sa pag-aalaga. Salamat po, Panginoon, tulungan mo kami na ang buhay na ito, ang katawang ito ay patuloy naming maihandog sa inyo sa pagsamba. Sinasamba ka namin, aming Diyos. Pinasasalamatan ka namin sa kabutihan mo sa aming buhay. Purihin ka, dakilain ka, luwalhatiin ka, kataas-taas ang Diyos ng langit at ng lupa, ang Diyos ng aming buhay. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.